Oh, nandun yun. May babae.
Uy. Babae yan.
Hindi kaya naghahanap to sa kanyang anak, bro?
Sarge. Hmm. Iyak ng babae, Sarge. Oh, narinig ko dito.
Wala, wala na. So yan mga kadol, patuloy pa rin tayo, no.
Yung mga ka-explore, uh,
So, uh, meron na po, meron po kaming uh, pupunta na isang kubo, no, mga kadol.
meron na naman kami pupuntahan ulit ng kubo. Kasi sabi ng nanay ng
At uh, sira-sira na din mga kadol.
yung mga ka-explore, meron na naman kami pupuntahan ulit ng
So, ano lang tayo, sana po ay ligtas po kaming tatlo dito. Walang mapahamak po sa amin. At kanina mga kadol, uh, may biglang nagbabato dito, no.
Yung mga Umiiyak.
So, yun, uh, yung tiyanak na uh, mayroong ba, sanggol na, uma, na umiiyak, uh, dinadali na namin agad, no.
Mahal kasi ng maling tao.
Kasi po yung uh, yung parang may simento doon at may tubig, uh, baka ano, baka banan sa mga residente diyan. Bro,
Dito ba yun? Punta?
dito yan bro.
Yung mga umiiyak bro ba? Baka, baka ano yun bro, mga broken hearted.
Siguro bro. Iniwanan ba?
Iniwanan ba? Kaya sila umiiyak.
Bro.
Nagmahal kasi sila ng, ng maling tao bro.
Bro, ano bro, nakapoy ko bro.
Kapoy ka?
Hmm?
Para kay Pilimon.
Upo muna tayo bro.
Ha?
Upo muna tayo. At magmasid.
Sa likuran.
Kaya sa likuran bro. Baka may biglang sumulpot.
Kwento, kwento muna tayo, bro.
Sige bro. Pahinga muna tayo kasi napapagod na din. Pa. Sobrang pagod talaga yung katawan ko bro.
Pagod ka bro.
Hmm.
Alam mo, bro,
Buti ka lang, buti na lang di ka na naging uling.
Ha? Oo nga eh.
Napagod ka ba?
kung pagod lang ang ating pag-uusapan, pareha tayong tatlo.
Ah, oo nga no.
Pagod. Dukyo, mananahi.
Hmm. Hmm.
Nasa loob lang ng kam kum kumpanya.
Oo.
<laughs> Kumpanya ba yan?
Kusina.
Ha?
Kusina.
Shop lang, maliit na shop.
Oh, maliit na shop. Walang araw pero mainit pa rin. Ikaw, nasa ano ka, nasa labas ng bahay nyo, nag ano no?
Hindi, nandyan ako.
Sa dryer.
Oo, sa mainit, sobrang init talaga bro.
Oh, nasa dryer ka, mainit. Kami naman nasa labas din. Ano nga, anong anong Tagalog sa amakan, bro?
Kalakat.
Ha?
Kalakat.
Palakat?
Hmm. Kalakat.
Kalakat. Mangkiting kalakat. Dokyo da mananahi.
Yaway.
Hmm. Yan bro, nasugat, nasugat ako bro.
Wow, kawawa ka naman bro.
Hmm. Yan o. Kasi, hmm,
Sobrang kawawa mo bro.
Kawawa naman eh, nasugat eh.
kawa talaga. Hmm.
Hmm.
Nasugat ng mangkiting.
Yung betlog mo bro, nasugat?
Wala.
Wala.
Buo pa rin mo kompleto.
May tagok. Oh.
Dalawa pa rin yan.
Dalawa pa rin bro. Yun na bro, yung dati kong, ah,
Kala ko na.
Ano, ano, dat, ano?
yung nag-solo explore ko ba?
Oh.
Hmm, bakit anong nangyari?
Um, may biglang pumalo sa akin.
Ha?
Yung pag-uwi ko.
Uy.
Anong pumalo?
Iwan ko kung ano yung nagpalo sa akin. Kaya akala ko ay parang punong kawayan bro.
Ano yung ginamit sa pagpalo? Punong kawayan?
Hmm.
Isang buong puno ng kawayan?
Ha! Ano yun bro?
Daga.
Daga pala. Punong kawayan bro napalo sa akin.
Kala ko ano lang, pusa, eh, daga lang pala.
Akala ko ang pagsabi ni Mang Kiting ba? Alam mo bro, dati, tatlo yung itlog ko. <laughs> Akala ko yun yung isusumpay niya.
So, oo nga bro, tatlo talaga yung itlog ko bro.
<laughs> Itlog mo.
Tatlo?
Oh. Yung isa, nasa ubos.
Oh.
Yung isa, delikado yun.
Ang sabi, dalawa lang.
Yung isa, nasa taas ba? Delikado yun. <laughs>
Di mo na ba, di mo, di mo ba napapansin bro minsan yung itlog mo parang tatlo tingnan?
Oo. Napapansin ko din yan bro.
Pansin mo? Parang tatlo sila ba?
Oh, parang tatlo talaga.
Ganyan yung kapag, kapag ano siya bro, yung pinapanuhot bro ba nang na, yung bitlog mo nahaluan ng hangin.
Betlog.
Minsan may may parang bumukol sa ano gitna.
Kasi magdamit kasi kayo.
Tara bro.
Ay, wag kayo magdamit bro. Delikado magdamit ngayon bro.
Bakit ba bro?
Ha?
Bakit delikado magdamit ngayon?
Baka mapawikan kayo. <laughs> Hindi na yan mahuhulbot bro. <laughs>
Niwala ka ba doon magiting na
Ha?
Hmm.
ano yung ginamit yung yung ha?
Pawikan ba?
Ano ano ng pawikan?
Ah, ay, ikog ng pawikan.
Imbis? Imbis ba yan?
Uh, utin ng uh, pawikan.
Ha? Ano?
Oh, hindi.
<laughs>
Ay, yung ano ba? Yung sa isda bitaw. Pagi!
Pagi.
Utin ng pagi.
Di aka
May, may utin ba yung pagi?
Yung maliit.
di aka, di ano ang oh, yung nasa trending ngayon ba?
Maliit meron ba?
Gani.
Nakita mo yung trending?
Oh, eh, utin yun sa pagi yung ginagamit.
Naglak ba? Naglak? Ha? Talaga?
Hmm.
Ito kaya yan bro.
Abi, akala ko pawikan yun.
Sa sa akin bro.
Naglak ka na pala dati?
Pero sa akin yun bro. Sa akin lang yun talaga.
Ha? Ah, na-experience mo na?
Hindi, hindi ko na-experience.
Ah, hindi.
Kwento pa rin yan.
Kwento pa rin yan. Sige, sige.
Hmm. Kwento ng mga mga matatanda.
Kwento, kwento, kwento mo paano naglak. Oo.
Kapag ganyan bro, eh, kasi siyempre yung
Ano yung dahilan bro? Bakit naglalak?
yun na bro, maabot tayo mamaya yan.
<laughs> Hindi, siya muna.
Sige, sige.
Pero
<laughs>
Sige, sige.
<laughs> kasi bro, yung ano, kasi siyempre yung uh, tay, ako may asawa.
Oo.
Tapos ikaw may asawa.
Bakit? Oo.
Tapos yung asawa, ang asawa mo, ano ko, kinabit ko.
Oo.
Hmm.
Oo.
Siyempre magagalit ako
Oo.
Hmm.
kasi yung asawa ko, ano mo, uh, kinabit.
Kinabit.
Eh, siyempre, ano, may gagawin kung ano talaga yung dapat gawin para mahuli natin.
Tapos, oh,
Yun. Ah, siguro kukuha tayo ng ano ba? Kailangan natin kukukulamin ba ano ba?
Hmm.
may may ritual gagawin diyan?
May may ritual gagawin yan bro.
Talaga?
Oh, ah, sweet ano bro yung ah yun ah, yung ikog na pagi, ay uti na pagi.
Tapos?
Yan. <laughs> Uti ng pagi.
<laughs> Tapos, ngayon ko lang narinig yan bro ba?
Bro,
Mayroon na.
Sige, sige, pa, pa, tuloy mo.
pwede titi. Pwede titi na lang bro, huwag na lang. <laughs>
Tuloy, tuloy mo, tuloy mo.
<laughs> Anong bitlog? Ah, wala bitlog na lang.
Ah, bitlog na lang, bitlog na lang.
Bitlog ng pi- ah, pagi bro.
Ano yan bro? Bayag, bayag.
Kunin yan.
Ah, itlog pala yung bayag.
Ah, bay, ah, kunin yan.
Oo.
Tapos ah, kapag umuwi yung ah, tay asawa mo, um, umuwi, doon na siya ibutang sa bulsa.
Oo.
Oo, umuwi ng pagi.
Yung uti ng pagi. Uti pa man.
Pagkatapos bro, kapag malapit na at maano na sila, yun, doon orasan na nila bro, orasyon.
Orasyonan.
Makikita na bro kahit malayo ka kasi may ano yan, panggabay ba kung saan ka pupunta.
Ganun ba? Pero yung ibang kwento, Sarge, no, ano, yung sa pawikan.
Oo.
Yung, may kwento mo lang, Sarge, yung karanasan mo.
Sa, sa, hindi, ang karanasan ko din, sabi ng aking mga kaibigan doon
Sige.
Ah, sabi, akala ko naranasan mo.
sa, um, hindi, hindi ko yan naranasan.
Ah, sige, kwento, kwento mo.
Yung sabi ng kaibigan ko doon sa trabaho, matanda na rin siya.
Mm.
sixty na, oh, forty-seven ata.
Mm.
So di naman katandaan. Sabi niya, nakapanood siya ng trending.
Oo.
Pawikan talaga daw.
Pawikan yung ginamit.
Hmm.
Pawikan yung ginamit.
Ano bang ginamit sa pawikan?
Buti na naman.
Ewan ko kung ano talaga yung saan na part sa pawikan yung ginamit nila para mag-lock. Pero ang sabi ng kaibigan ko, eh, totoo talaga daw yan. Nilagay daw yung ano, yung kinuha sa loob or sa labas ng pawikan. Nilagay daw sa, ewan ko kung ano yung sinabi niya.
Hindi ba yan kaliskis? Kaliskis ng pawikan?
Nakalimutan ko talaga. At nilagay daw.
Ah, baka yung yung kabhang ng pawikan yung nilagay sa bulsa. Yung, yung buong yung buong kabhang ba?
Ewan ko. Eh, hindi yun sa bulsa daw.
Yung buong
Pero hindi, malaki yun. Malaki yung ano niya.
ah, hindi pala ba?
Bay-bahay niya, bay-bahay.
Yung, yung bahay ng pawikan.
Na, malaki yun. Hindi, kumuha lang daw, konti lang daw yun, sabi niya.
Hindi pala pwede yun. Baka kuko.
Tapos nilagay daw sa yung ano daw sa sa husband. Nilagay ng husband sa asawa niya doon sa panty.
Sa pante nilagay.
Hmm.
Hmm, sa panty nilagay.
Uy, takot naman yan.
Pero sa, ikaw naman bro, ikaw naman bro. Baka, oh,
Hindi, pero sa akin no, karma nila yon.
Hmm.
karma. Sa akin din bro, karma din yan.
Karma nila. Kasi pareha silang ng mga asawa, di ba?
Hmm.
Paano kung hindi naman mag, mag ano naman sila, magka-partner naman sila pero naglock pa rin.
Kung naglock pa rin, ah, yung kabit ang naglagay.
Ang nang, hindi, walang kabit, walang ano.
Hmm.
Naglalak pa rin.
Naglalak pa rin?
Hmm.
Ah, hindi na nila hinulbot.
Oh, kasi ano na.
Masarap.
So, <laughs> ayan mga kaidol, uh, basta baka bastos na naman. <laughs> So ano lang, uh, katuwaan lang po, no.
Pero sa'yo mo, Kuya Doc, sa'yo, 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 sa'yo.
So, habang po ay nandito po kami, nagkwentuhan po kami mga kaidol.
Anong, anong kuan mo?
Di
Baka sa aso, aso
Anong,
sa sa akin kasi ano
na naman yan.
oh.
talaga yan, may mga nangyayari talagang ganyan.
Hmm.
Ah, nangyay ah, kadalasan nangyayari yan kapag yun nga, tulad nga yung mga sinabi niyo na yung mga nagtatalik sila na hindi naman sila magpartner ba, may mga partner sila.
Hmm.
Ah, habang ginagawa nila yun, may ano kasi pagdadalawang isip sa utak nila na gagawin nila yun, kaya siguro yung babae habang ginagawa nila yun may pagdadalawang isip, natatakot,
Hmm.
Hmm.
nag nag ano siya, nagkakaroon ng pag pag ano ng ano ba, muscle ng babae
Oh.
tumigas, ay, yan, hindi na, na hindi na nabunot, hindi, hindi na nabunot.
Hmm. Hmm.
Pero ayon sa mga eksperto bro, kapag nangyayari yung ganyan, ah, nangyayari yung ganyan, ano lang, mag-relax ka lang, huwag mong piliting bunutin, i-relax mo lang.
Hmm. Hmm. Hmm.
<laughs>
Ikaw bro. So, may tanong ako sa'yo, MANGKITING. Kasi sobrang hilig mo sa mga ganyan. Kasi sabi mo sa amin dati, hanggang ngayon, wala, mag, nag one year na tayo.
Meron meron talagang ano diyan sa science ah scientific
Scientist.
Hmm.
explanation kung bakit yan nangyayari.
Pero di ba sabi, sabi ni MANGKITING dati sa dati sa atin, di ba, nag one year na tayo sa
Oo. Oo.
Dati, dati yun bro.
pag-hunter.
Dati yun bro.
Hindi ako naniwala na dati.
Hmm.
Di ba sabi mo bro, bago ka magpa bago ka bago tayo mag-explore, dadaan ka muna sa misis mo para mag-explore.
Hmm. Oh, siyempre manangid tayo bro, magpaalam tayo siyempre.
Ha?
Magpaalam tayo. Ex mo.
Anong pa <laughs> anong klaseng paalam yun, bro?
Paalam tayo na mag-explore.
Oh. Ha?
Baka gabi tayo na ano.
Hindi. Halimbawa, oh, nagpaalam ka ng alas siyete, bakit dumating ka dito ng alas nuwebe?
Ano, nihapon pa bro eh.
Ah, grabe na na yan. Iba yung kinakain mo siguro. <laughs>
<laughs> Nihapon pa. So ngayon ay wala na bro kasi sobrang pagod na po yung katawan po natin kaya maaga tayo tumu- ma, ano, matutulog.
Tara.
Tara.
Ano ba tayo?
Tu- ano bro? O pag natiwas bro. Mano sa nato to bro?
Ano man?
Tara bro Dokyo.
Man naman niya.
Mana to bro?
The scientist mo yung last.
Yun. Hmm.
Di bro, wala ko ba ikwento na ganyang yung mga, kasi para sa akin kasi ano, hindi siya ah, bihira lang siyang mangyari, pero posible posible talaga siyang mangyari.
Hmm. Pero sabi nila, content lang daw yun.
Hmm.
Nakita ko nga yung be- ano, behind the scene.
Content lang daw. Hmm.
Nagpa ganon-ganon pa yung ano, yung babae.
Babae.
Pero bakit may ano?
Ano?
May may parang ano ba?
Sa pangalan na bro, ano namatay na bro? Kanang dahag tao ba? Lamay. Ano ba?
Hindi. Bi, uh, isipin mo ah, nag, naglock, dinala, na, napunta sila dun sa bahay.
Hmm.
Inantay pa talaga nilang ma, ma, ano, mamatay.
Ma malis.
Hindi ba nadadalhin sa ospital?
Hmm. O ano? Hmm.
Siyempre, para uh, tumaas yung minuto, yung haba ng video, yung oras, mara, ma, ano sila, ma-upload nila mahaba.
Ah, oras. Hmm.
Kaya ginawan talaga, minake-upan, uh, naka-itim na yung mata.
Hmm. Hmm.
Tapos may dugo na dun sa, biruin mo yung dugo dito palabas sa may ibabaw.
Hmm. Pa. Hmm.
Dapat dun sa ilalim yun. So content lang po yun.
So yun, content lang pala mga kadol.
Oh, content lang.
Hindi pala to, hindi pala totoo.
Pero hindi, hindi, meron talaga yan nagagawa.
Kagaya ng kagaya ng ginagawa.
Ha?
Meron talaga na gumagawa ng ganyan.
Content lang talaga. Hmm.
Meron.
Tara na bro.
True story yan bro.
May ano nga dati yung yung artista.
Mga
Pero hindi ko alam kung gaano katotoo.
Mm-hmm. Ano yun bro? Gaya ng ginagawa natin bro.
mo.
Kadalasan nagdala kasi bro yung mga aso.
Oh, aso. Yun.
Oh, aso bro.
Naniniwala talaga ako. Kahit sa daan lang, malalak talaga yan.
Psst. Andiyan na.
Ha?
Kubo. Sira.
Ay, oh. Ano kaya yan? Ang kubo nila?
Hmm.
Napasok mo.
Unti-unti natin lapitan bro. So yun mga kadol, dito na po kami sa
May kubo lang din nila. Hindi, hindi mapapansin na mayroong kubo dito.
oo, hmm.
Kasi may kawayan dito ba? Eh, parang wala lang.
Doon tayo dadaan bro.
Asa? Saan tayo dadaan?
Ito muna, ikaw muna mangkiting.
Kung muna bro. Kasi ako ang matapang.
Matapang nga tao ka. Ang kiting.
Yun mga kadol, ah, papasukin natin yun. Bro! Bro Dox! Ano mo?
Yun bro.
Bro, may tiyanak dito bro.
Tiyanak, lakan.
May libing dito bro.
Baka dyan nakalibing bro.
Dah. Yan oh.
Nawala na.
Butas talaga oh.
Oh, malaki yung butas no. Mali yung pagkatabo nila dyan.
Silipin mo nga kung mayroon pa.
Di, kubkubin mo lang ano yun. Yung lupa dyan.
May pansin ka?
Wala na bro.
May umiyak dyan kanina.
Wala na. Kasi binuhusan na ninyo eh.
Sabi natin Kuya Dok. Ha?
Binuhusan na ninyo.
Hindi na ano yun. Parang na... Anong tawag doon?
Epektibo talaga yung dala nating holy water, no?
Siyempre naman, yun ang paglaban ko yung mag-isa lang ako.
Epektibo talaga yung ethyl alcohol.
Oo. Ay, ito.
Baka naman.
Bigay naman. Tara.
Kaya yun.
Saan ba? Ha? Ay, nandiyan na pala.
Dito tayo dadaan bro.
Delikado ba? Eh, ano ba yan?
Dito tayo dan bro.
Ligtas ba yan dyan, bro?
Hindi ko masabi na ligtas tayo.
Ah, sige, may pangontra naman tayo. Sige. Tara, banti.
May boses pang aswang.
Ingat, ingat.
Bro Sarge. Bro Docs.
Oh.
Nandun nyo. May babae.
Uy. Babae yan.
Hindi kaya naghahanap to sa kanya anak bro.
Sarge.
Oh.
Iyak ng babae, Sarge.
Oh, narinig ko dito.
Wala, wala na. Wala na bro.
Bakit kaya? Hmm? Eh, babae yan.
Kusapin mo bro.
Miss. Miss.
Bakit ka umiyak?
Bakit ka umiyak, miss?
Hindi na sumasagot.
Hindi sumasagot. Hindi sumasagot, Sarge. Lah.
Pasukin kaya natin loob.
May, may, may pinto ba yan? Ah, may ano ba yan?
Siyempre may, siyempre kubo yan. Siyempre may pinto.
May pinto ba yan?
Walang pinto yan.
Ah, walang pinto yan?
Parang open yata to. Hala, may kutsara pa dito.
Ha?
Bantay bro, ingat bro kasi nawala na yung ano bro.
Nawala yung boses.
Musis.
Ano bro, meron bro?
Sabuyan nyo na agad, siguro. Mas mabuti pa.
May mga gamit lang ito bro. Galon. At saka mga sinina. Miss? Bakit ka umiyak?
Miss, anong pangalan mo, miss?
Anong pangalan mo, miss?
Anong pangalan mo? Bakit ka umiiyak?
May butas din dito bro.
Huh?
Ha?
Miss? Nasaan ka na?
Ikatlong, ikatlong butas na natin ito nakikita dito.
Oh, hindi na, na ano bro.
Ah, nawala na yun. Ay, busan niyo.
Uy, no. Yan. Bro, iyak siya, bro.
Umiyak yung babae.
Sa kanya siguro yung gamit, bro. Parang nagalit siya nung binasa ko ng holy water yung damit. Ha? Sige, pagtulungan natin.
Okay. Mm.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Mm.
Eh. Hmm. Charge. Hmm. Hmm. Ayan, ayan. Hmm. Hmm. Hmm.
Na, kana bro, kana bro.
Hmm. Yan.
Ay, ay! Ano bro? May nalaglag bro.
Uy, ano yun? Ano yun, bro?
Kawayan bro, may nalaglag dun.
Ha?
Yung mga kadol, may
Parang nagalit siya bro.
akala ko ano yun.
Bro, palibutan ito pangontra, bro.
Sige, mm.
Hmm.
Mm.
Doon kayo sa kabila, doon, doon, doon. Tapos na ako dito.
Mm. Diyan ka na bro, bagnot. Mm, ubos na.
Yan, tara na tayo dito.
Tara, at least ano na bro. Success, success po yung ano natin.
Wala na yung butas.
Para wala na bitong ano bro. Hindi na sila mag-ambala sa, ma sa mga residente dito bro.
Kaya Dokso, ito pang mga ano butas kay Dokso.
Ha?
Itong butas oh.
Ha?
You know?
Wala. May butas pa dyan.
Ika, ika, ikalawang butas na yan ba? Tapos isa yung doon oh.
Hmm.
Hmm.
Ay, ito pa oh.
Hmm.
Ito pa, ito pa.
Ha? Bakit maraming butas dito?
No. Bakit marami no?
Hmm. Hmm.
Parang nakabakod yung butas ha. Ah, oh.
So yun mga kadol no. So ano na po ay nadali po namin no.
Yan, oh, wala na yung ano.
Yung babae kasi ayaw sumagot eh.
Mga idol sir.
Pagkatapos ay nagalit no.
Kasi meron dito.
So yun.